Libuan ka mga deboto ni Santo Niño ang nagbalot-balot og subida kaganihang buntag aron magsaulog sa ika-singkwenta y sais nga anibersaryo sa Holy Infant Jesus of Prague dinhi sa Matina Hills ning Dakbayan sa Davao. Tungod kay natunong adlaw ting trabaho, ulhot-ulhot ang mobisita sa lugar apan libuan na ang nangadto sukad kaganihang buntag. Sumala ni Clark Angkahas, ang team leader sa grupo nga nadestino sulod sa compound sa shrine.
Diri ma'am, na na control gyud ma'am kay ang tao dili man gud ingon nga pasauna aging tuig nga daghan. Karon kanang undos ma'am ba nay muuli nay maabot. Di pa sa una nga aning oras sa una na pinaglinya dito sa gawas. Pero karon sa ma'am, so far ma'am, okay ra man. Nga daghan-daghan pa meron mga public safety, police, mga health, daghan man. Bana na ko ma'am nga ubay-ubay na pod ma'am kung kuan o undos. Makaya na siguro mga hapit ng mga six K no tao. Mga six K na.
sixty thousand.
Oo, oh, ana, oh. Ako sixty thousand sa kadaghan.
Ah.
Tagatag mo gud ma'am. Uban mo duaw lang, simba may nakadiyot mauli. Pero mas daghan gitong sa una.
Dala ang nagkadayang imahe ni Santo Niño. Miatinder sila sa inuras nga misa sa lugar. Daghan ang mibisita tungod sa ilang natagamtam ug nasinati nga milagro nga gihimo ni Santo Niño sa ilang kinabuhi. Usa na niini si Leticia Lopez nga mag-otsenta anyos karong Pebrero.
Nagkuan ko ka Señor San Santo Niño.
Unsa ang nahimong ah, tabang ni Santo Niño sa imong kinabuhi?
Daghan kaayo. Mm. Nay, ratong nahulog ko sa hagdan. Na, naulian ko, bisan ko magpadoktor. Mm-hmm. Nag-ampo lang ko sa iya.
So milagroso si Santo Niño sa imong kinabuhi.
Milagroso kaayo.
Oo.
Milagroso gud kaayo.
Mao nang imo siyang bisitahon kada tuig.
O kada tuig, kanang Biyernes Santo.
Mm.
Ano ko diri.
Mm. So didto nimo na kuan nga ana ka milagroso si Santo Niño sa imong kinabuhi.
Ala gyud ang milagroso kaayo sa akong kinabuhi. Kaya usa ako pangayoon, matuman man.
Daghan ang mga misaysay sa kamilagroso ni Santo Niño ug daghan kinig natabangan ug matag usa kanila adunay mga istorya sa ilang pagsalig sa imahe. Usa sa nagselebrar sa misa si Father Orly Angelia, ang spiritual director sa Family Life Apostolate sa Archdiocese sa Davao. Sumala ni Father Orly, si Santo Niño kanunay nag-uban kanato. Ang anibersaryo nag-aghat kanatong mga Kristiyano nga kanunay natong pasidunggan ang atong kaugalingong Ginoo ug sama sa tema sa kasaulugan karong adlaw.
When you honor the Lord, no, honor me and I will bless you more. So when we honor the Lord, He will bless us more. That was the message given by the Infant Jesus to a monk, to a saint, Saint Cyril, when he decorated, he fixed the Infant Jesus, the Holy Infant Jesus of Prague. And then the message came, if you honor me more, I will bless you more. First of all, the greatest sacrifice of the Santo Niño is becoming man. He is God, but He assumed our humanity. He became a man. He lived a simple life in poverty. That is sacrifice, so that He will bring us back to heaven. That's the greatest, no? And the second is, amidst pandemic, you know, God is real.
Santo Niño is real. He walks with us. So that's why Santo Niño is God walking with the people in the all events of life, joys, pains, pandemic, all the mga dark moments.
We went through it.
Yeah. We, we, in spite of all of this, God walks with us because He suffers with us.
He feels us.
He feels, He feels our, our pain, He feels our predicaments, our trials. He also understands us.
Gawas sa tinuig nga pagsaulog sa anibersaryo, daghan usab ang mobisita sa lugar tungod sa iyang kanindot, kamingaw ug labaw sa tanan tungod sa iyang kalinaw. Usa na sa mga mibisita kini duha ka individual nga si Jasmine ug si Jay Clark gikan sa Carmen, Davao del Norte.
Actually, tungod sa kuan nag nag-adto mi diri ah and gi ano man mi nag di mo adto pod baka nindot pod diri ah pod.
So, ang inyong impression is there's peace in this place, ana ba?
Ang kuan siguro for ano relaxation.
Yes.
Mm.
Ana gud niya makuha na mo, ma-enjoy na mo ang overview kay since taas man nga lugar diri ah.
Mhm.
This is our first time yun mo adto po diri ah.
So you're happy?
Yes. <laughs> Yes, happy.
Magkalain-lain man ang atong relihiyon, apan nagtuo kita nga dunay usa ka nilalang nga mas taas ug labaw pa kanato nga atong ginadangpan kanunay. Ang importante, duna kitay pagsalig sa atong kaugalingong Dios bisan unsa man ang imong tinuohan. Edith Kaduay, News ten Philippines. Stay safe.